Dahil sa dynamic live performance na pinakita ng S B nineteen sa HITO Music Awards, marami ang na-impressed at bumilib at humanga sa galing ng pag-perform ng S B nineteen sa HITO Music Awards. Kaya naman automatic pasok agad ang kantang Gento ng S B nineteen sa top ninety-one. Ang Gento song ay isa sa mga pinerform ng S B nineteen sa HITO Music Awards. Matapos ng energetic performance na Gento, sinearch ito ng mga Taiwanese eighteen at Taiwanese casuals ang kantang Gento ng S B nineteen. Kaya naman, ang Gento ay laging nire-request at piniplay sa mga music chart, lalo na sa iTunes Taiwan. Kaya maraming salamat Taiwanese, maraming salamat eighteen. At naging top ninety-one sa iTunes. Agad-agad.